Ayan mga kamekanik, itong transmission na to, binaba na. Ano yan ay? Ah, sige, open mo lang dyan. Ani, tanggalin mo talaga siya. Ayan mga kamekanik, yung ano, ibaba, kailangan ibaba ngayon yung, ah sige, kailangan niya na ibaba yung, tanggalin yung hydraulic. Apat na drum to, sixty-five ton, para ano, para pag, sa pagbaba ng torque converter. Ito, yung tinanggal dito dati, ah, transmission, yung automatic transmission, ayan. Ito, mga, ayan o. Tinanggal ko, ino, overhaul ko yung transmission nito kasi mahina na tumakbo eh. Ah, nag-sliding na, tsaka yan ah. Ah, ito mga connection. Yan. Ito naman yung ano, dito naman ang hydraulic. Dito lang siya. Tingnan mo daw kung lumakas na. Ano, sixty-five tons siya. Yan, ayan mo na yan. Ayan. Yan, ano yan. two hundred ton. Ayos din ang preno tsaka sa mga steering. Ayan, marami kaming preno. Ito naman ginagawa ko ngayon. Ito, ang makina nito, ano, six D twenty-four Mitsubishi. Ayan, six D twenty-four. Ito yung ano nito, yung torque converter. Ito yung kailangan kong ibaba para ma-overhaul. Ayan ah. Para masilip. Pero kailangan i-drain yung hydraulic. Kaya din i-drain sa baba yung hydraulic para walang tumagas yung ano, hydraulic. Kasi pag tinanggal tong ito, torque, torque converter, kailangan may makakasama tong bomba. Ito yung main pump. Main pump to ng crane. Ito naman yung pilot pump. Yan, pag magtanggal ng mga hose, tatagas yung hydraulic. Kaya para maiwasan tumagas yung mga hydraulic, kailangan na unahan na, i-drain na yung hydraulic. Yan.
Ito yung ano. Naglagay ako ng mga tagging, lalagay ako ng mga tagging para abutan man siya ng ano, abutan man siya ng six months or isang taon, okay lang siya. Hindi siya maano, hindi maapektuhan. Ayan. Lalagay ako ng mga tagging para para sa kahit abutan ng six months, one year, okay lang. Ito yung mga clamp. Yung ano, yung transmission dati, binaba ko rin. Ino-overhaul ko nga, in-overhaul ko nga siya, binaklas ko siya, pero waiting pa siya sa pyesa. Yan ah. Kung titingnan mo siya, medyo ano to eh, maraming abubot na kailangan tanggalin. Maraming abubot. Yan. Cellphone lang kasi ang pang video. Yan. Ano ito lahat eh. Yap. Ah? Ah, sige lang, sige lang. Ako bahala niya. Malayo pa mapuno? Silipin mo kung malapit na mapuno. Malayo pa? Kalahati pa lang? Ah. Tapos ito, inanuhan ko. Yan. Tang. Ito yung filter. Marami pa pala. Marami pang laman. Dinidrain. Ayan.
Bali pag halimbawa mga transmission, overhauling, ako nag-overhaul sa torque converter. Pero pag dating sa mga ano, mga technician na mga gawain, marami di kami dito mga technician, marami rin kami dito mga mekaniko sa transmission, tapos torque converter, overhauling, ako. Tapos sa overhaul ng mga makina, pag yung mga malalaki, sa akin. Pero kapag yung sa mga maliit, meron kami mga mekaniko na pang maliit. Ayan po mga kamekanik, sa susunod na lang po, ha. Sundan nyo po ang ano ko, video. Pakikita ko po kung yung mga sikreto ng dapat iwasan sa pag nag-overhaul ka ng torque converter, pag nag-overhaul ka ng transmission, kung ano dapat ingatan kasi may nag-overhaul ng transmission. Experience ko dati, nag-overhaul ako ng transmission, ng forklift. Nung masimbol ko na siya, mga year nineteen ninety-nine. May forward siya, walang reverse. Minsan naman, may reverse, walang forward. Pero yung transmission ko din, nung mag-overhaul naman ako ng, nasa Saudi ako ng transmission, perfect naman. May forward siya, may reverse, kumpleto siya. Tapos nag-overhaul na rin ako dito ng transmission dati. Nagpalit ako ng mga clutch lining. Wala naman sa kanyang naging problema. Lahat ng cambio niya pasok, may forward, reverse, lahat okay naman siya. Pangalawa ko na itong pag-overhaul, kaya subaybayan niyo po, ituturo ko kung ano mga sikreto na dapat ingatan, ano yung kung saan sa mawawalan ng cambio, kung ano dapat para hindi sumablay, ano dapat gawin. Sige, salamat.